Magandang araw po, si Doctor Willie Ong to. Sa video na to, pag-usapan natin tungkol sa paninigarilyo at kung bakit kailangan itigil ang paninigarilyo. Ang sigarilyo po talaga po ay uh, maraming masamang epekto sa katawan natin, sa puso, sa baga, sa utak, pwede rin magdulot ng cancer. Kahit yung passive smoking, let's say yung uh, kaibigan mo naninigarilyo, kasama mo siya, tataas din yung risk mo for heart disease tsaka cancer by three times. Kahit po yung mga usok, yung mga air pollution, masama din yan sa baga natin. Kaya sana isipin natin yung kapakanan ng ating family members, ng mga anak natin at asawa natin. Para itigil po yung paninigarilyo, kailangan talaga meron kayong desisyon, meron kayong willpower na gusto niyo na talaga pong itigil ang paninigarilyo. So unang-una, kailangan i-delay nyo. Lagay natin gustong-gusto nyo na manigarilyo, i-delay nyo na isang araw, dalawang araw, delay. Second, syempre, kailangan gagawa tayo ng paraan. Pwede tayo mag-exercise o ililibang natin sarili natin, i-distract natin, magiging busy tayo sa mga projects natin sa trabaho para hindi natin maiisip yung paninigarilyo. Okay? Dapat kumain tayo ng mga healthy foods lang ang kakainin natin para makaiwas. Tapos syempre, inom tayo ng maraming tubig, mga walo hanggang sampung basong tubig. Isa ding dagdag tips, syempre, minsan stress tayo, kaya yung iba naninigarilyo. Merong mga pagkain makakatulong para makaiwas sa stress. Tulad ng pagkain ng saging. Ang saging may tryptophan yan. Ah, nakaka-relax yan sa atin. Ang mani, meron siyang mga good fats, may mga omega three fatty acids, ang mga isda, healthy din. Makakatulong din panlaban sa stress. Ang gatas, ang vegetables, mga broccoli, carrots, sari-saring vegetables, merong vitamin B. Ang vitamin B, ito yung anti-stress tablet. Okay? So habang pinipigil natin yung paninigarilyo, kakain tayo ng healthy. Siyempre, kailangan natin suporta ng pamilya natin at pagdarasal para at least matigil na natin yung sigarilyo at mahinto na yung mga bad effects sa katawan natin. After one day, one week ng pagtigil mo ng sigarilyo, marami ka na mafe-feel na pagbabago. Gaganda yung paghinga mo, mababawasan na yung plema, and after several years na huminto ka paninigarilyo, bababa na rin yung tsansa mo magkakaroon ng mga lung cancer at talaga magiging healthy ka na. So sana po nakatulong tong video para at least makita natin ang paraan paano ititigil ang paninigarilyo. Good luck po!